Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Like and subscribe muna! Comment! Ito pala guys, mag-ano ako na itong stickers. Ayan. Stickers. Ilalagay ko dito. Wala lang siyang dito. Ilalagay ko siya sa bracelet ko. Wala lang siya yung maliliit, tsaka walang tali. Bibili pa lang si mama sa susunod. Ayan o. Wala siyang ganito. Wait lang. Eh? Isang peraso lang yung nandito. At ang ganito. Ganyan, wala siya. Mga letters dami. Tsaka may gold. Gold. Silver. Yan o. Letter V. Nakuha ko. Ito. Ano, gold. Gold S yun. Tsaka guys, may mga number pa talaga. Yan o, 9. 9. <gasps> Wow! Kaso nga lang, madami yung letter. Tsaka yung letter at heart. Ayun o, iba yung heart. Wait lang. Iba yung heart. Iba yung heart, guys. Sa iba yung may kulay na agad. Ito pa talaga yung Q. Ayun o. May kulay. Yung ito naman kasi, wala. Letter T. Letter T. Okay, lalagay na natin sticker. Pag nakahanap pa ako ng ibang ano, ayan na. Unboxing is coming. Oh my goodness. Asan yung buksanan? <gasps> Oh my God! 10 lang to sa amin. Yan. 1, 2, 3, go! Magtitira ako dito para sa school. Wait. Ang dami. Mga Kuromi lang aanuhin ko. Mahilig ako sa Kuromi. Kuromi! Uy! Nahulog guys. Ayan. Kuromi, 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 Kuromi. May Kuromi? Mamelody. Wait lang. The few moments later. Okay na guys. Ayan siya. Ayan na. Sinama ko na pala din tong ano, asan na? Itong Hello Kitty kasi violet siya. Ayan. Ayan na. Yung likod ayaw kong lagyan. Baka meron mula. Yan.
Ayun na po. Tsaka, wait lang. Lagyan pa natin. Etong, mahilig kasi, ano, kay Cinnamoroll. Kaya lalagyan ko siya. Asan? Ito, yung nasa moon. Nasa moon. Ow! Dito. Okay. Ito na. 1, 2, 3, go. Eh. Bigay lang to sa akin yung lalagyan. Ay, hindi. Yung brace, ito. Yung mga letter. Tsaka yung lalagyan. Joke lang ang akin to. Nawala yung pinagkakalat kasi ng pamangkin ko. Kasi pinagkakalat kasi ng pamangkin ko. Bigay ito ni Sabrina lahat. Ito. Yung sticker, bili ko. Kaganina ng umaga. Okay guys, magpapaalam muna ako. At like and subscribe kung nagandahan nyo to or hindi. Comment, subscribe, like and share, like and subscribe, share, comment. Say bye-bye. Like and subscribe. Like and subscribe. Bye-bye. Like and subscribe pala ha. Huwag niyo kakalimutan. Like and subscribe. Bye-bye.